Magkaiba kayo ng tatay, no? Magkakaiba yung apelyido niyong tatlo?
Bakit, kuya? May problema ka?
May connection ba yung sinereklamo namin?
Eh, ano ngayon kung magkakaiba ang tatay ng anak?
From head to toe, hanggang suklay, lipstick, blouse, hanggang tsinelas, meron kami niyan. Kaya ano pa hinihintay niyo? Posting in 3, 2, 1. Ah, tanggap ng tanggap na lang po ng papuri. At sabay din po kami, ate, sa umaga. Pwede niyo pa akong gawing una sa jeep, ate. Ang layo naman ng narating ni ate, ma. Bagsak! Pwede po ba namin kayo imbitahan sa bahay?
Bakit? Bakit birthday mo?
Tinatanggap mo ba kami ni Mama na makasama habang buhay sa lahat ng kalokohan at kagagahan? Kapag sinuot nyo, kung na-heartbroken kayo, kung naiwan kayo, or kung na-friendzone kayo, ito yung mga tipong pag sinuot nyo the next day, pak, hindi ka pa rin niya mahal.
Ang dami mo sinasabi, ano?
Kala ko po ba galit kayo sa kanya?
Galit? Sino galit? Ako?
Okay, bakit hindi siya nag-charge? Mamamatay ako sa nervyos dito! Oh, dapat nag-artista ka na. Ay, Diyos ko. Ate, puro ko na lang kape. Mamaya pati yung blood type ko, 3 in 1 na. Diyos ko po.
Naku, alas 9 na!
Papa, ma, tanghali na po. Yan po ba ang gising ng matinong ina? Ha? Buong gabi kayo magka-text, tapos hindi niyo pa pala pinapatawad? Tapos, nagkunwari ka pa na lumabas para kunin yung sinampay? Niloloko mo ba ako, ma? So hurt. Oh! Grabe, ma. Intense naman yung plot twist na yan. Nakakaloka.
Bakit nakakaloka yung reaction mo?
Kailan siya huli nag-text, ma? Don't tell me, ma, hindi siya nagte-text. It's bad.
Hindi ba? Shh, bibili ka ng load. Sabi mo magpapaload ka, di ba? Mag-aaral ka eh.
Oo nga pala, may group study.
Oo nga eh.
Ito na. Papaload na po ako. Dito lang po ako sa kanto.
Na, perfect.
Oo.
<clears throat> Hindi naman ako na-inform. May group study pala today.
<clears throat> Apat. Kasi tinanong ko yung mama ko kung pwedeng sumabay ako ng pag-aaral sa kanya. Kasi maingay dun sa, ano eh, sa presinto.
Okay lang naman, Kap. Okay na okay. Basta, one seat apart lang po tayo, ha? No? <laughs> Sorry po. Ay, dito po tayo, ma. Studies first kasi muna tayo dito, Kap. Eh.
Pasensya na. <laughs> Stricto pala tong tiyahin ko sa personal.
Narinig ko yun, ma.
Oh, di ba? Sabi ko sa'yo, mabilis lang eh. Style lang, may technique din. Ay!
Kung ganyan kayo ng ganyan, abe, paano ko kayo pagkakatiwalaan? Ang sabi ko, di ba? One! One seat apart! Tapos, ngayon ito ang madadatnan ko? Pulis yun, baka kasuhan ako ng obstruction of sweetness! Wait, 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 wait! Pwede awat mo na sa pagkukwento. Naguhugas pa, Mio!
Ah, tapusin mo na muna yan. Habol ka na lang.
Mga pating, grabe, minsan lang dito ang ate. Ako pa ba ang maghuhugas ng pinggan, ma?
Alam nyo, ang hirap-hirap maging bunso, ha? Lagi kaming nabubuli. Tatawag na talaga ako sa bantay bata nito. Ito na! Ito na! Ito na! Hindi ba ako pipigilan?
Walang pipigil sa'yo.
Pigilan!
Kaya mo lumabas ganyan.
Hi, you up for a video chat, baby girl?
Baby girl! Kala mo kinukul mo yan?
Kami na.
Kayo ni Mama Kap! Kayo na! Totoo!
Kalma. Kaya na pala. Natatakot, nag-aalangan, pero mahal niya po kayo.
Talaga? Sa tingin niyo?
Oo, Kap! Ano ka ba? Sure na sure ako dyan. OMG! Catfish ka ba?
Hindi, wait, wait. Let me explain. Friend ko kasi si Charles. Busy kasi siya eh, and ayaw niya namang isipin mo na hindi ka niya sinipot. Kaya, pinapasundo ka niya sa akin.
Alam mo, ewan ko sa'yo, hindi ako naniniwala sa hito. Sabi ko, tigilan mo ako! Hindi ako! Malakas ako! Tumalig ko ng sample! Tuturuan po nila ako, Kap, kung paano manuntok ng mga nangka-catfish, tsaka mga nangharas.
O, teka muna, parang masyado ka na-excited. Ano ba? Okay ba?
Okay, Kap, gusto ko hindi lang suntok ha. Kap, gusto ko may kasamang sipa. Ay! Uy! Uy! Sipa! Tsaka tadyak! Lahat! Lahat! Gusto! Gusto ko yun, Kap.
Gusto mo yan?
Gusto namin yan! Gusto ko yun. Kap, nakakahiya. Hindi kasi ako marunong eh. Pulis ka pa naman.
Hindi! Basta huwag ka mahihiya. Tapos huwag mo isipin ako si Cap, ha? Basta ang isipin mo, ako yung bad guy.
Trust mo mukha mo!
Pakipot ka pa eh!
Ano ba?
O to, ano yung gagawin mo? O.
Professional paganda.
Ay! Taray!
In short, pro paganda. Pro Pro Mas mabilis.
Paganda? Paganda!
Propaganda!